Viewers, magandang umaga sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? At dito na naman tayo sa ating vlog about sa Seal of Good Local Governance o S G L G B na isa sa pinapangarap ng bawat barangay na namumuno o namamahala na magkaroon sila ng gawang award sa pamagitan ng, ng maayos na paglilingkod at uh, sustainable uh, pamumuhay dito sa barangay. Kaya kailangan ma-implement mo yung mga proyekto, uh, uh, program and activities na nakaplano po sa, sa, sa iyong E I P, ano yun? Annual Investment Plan. Yun yun. At syempre, <laughs> bago ang lahat, uh, bago natin panoorin yung naging ceremony ng award namin last April twenty-five, shoutout ko lang yung aming uh, dating uh, M L G O, si Ma'am Lani Mascareñas, Sir uh, Eric Matining, uh, nakakuha ng six months na siya yung nag-gabay uh, kay S E C sa amin sa barangay dito para makuha yung mga papeles para makakaabot sa provincial as sa uh, sa nga doon sa recognize, recognized na about sa Seal of Good Local Governance. Then ngayon ay January, isa sa pinaka pinagmamalaki ng uh, ng Marinduque din ay itong yung siya, siya naman ang na-assign dito sa amin sa Torrijos at uh, matik na siya rin yung uh, tutulong sa amin dito sa para maabot pa rin yung minimithi na pangarap namin about sa Seal of Good Local Governance through uh, regional or uh, pwedeng national naman, baka pwedeng ganun din. Shoutout kay Sir Ivan Garian na siyang M L G O namin dito sa bayan ng Torrijos. Salute sa'yo, sir. Na ito, ito yung nakuha naming Certificate of Recognition nung sa Seal of Good Local Governance na ibinigay po ng uh, D I L G. Uh, pirmado dyan ni German F. Yap, C S O five Provincial Director. Through provincial po lang kami. Ito yung sa buwak namin nakuha. At uh, Provincial Passer in the Seal of Good Local Governance for Barangay, S G L G B po. Passer pala po kami, hindi pa po kami awardee. Kumbaga, nare-recognize pala po kami. Yung Certificate of Recognition ng Barangay Sibuyo, Municipality of Torrijos. Yan. Ito yung nakuha namin, ha. Last uh, April twenty-five, twenty twenty-four in the Buwak. Ayan. Ilalagay ko ito sa lagayan. At pledge ko lang itong aking barangay ngayon. Ayan, ito na siya ngayon. May kurtina na, uh, di na siya ni Kagawad Ray. Ayan yung mga kagawad ko, mga mga magaganda at gwapo na napakasipag. Kita mo naman, no? Secretary Treasurer. Wala pa tatak yung mga opisina. Ito yung uh, aking opisina ngayon. Ito yung labas. Ayan, may mga basketball dyan.
<clears throat> Yan. Ito ang lugar kung saan aking pinamumunuan ng pangalawang termino po ko po ngayon. At kung gaano kadami yung papel na ipiniprepara namin para sa regional about sa S G L G B, ay abangan ninyo. Eto. Dito ko siya ilalagay. Hindi po matas yung bubog niya. Pang. Ito yung certificate of participation, yung mga award-award namin. Ito na yun. May kandado na. Ito yung mga papel na dokumento ni S E C. Yan. Kasalukuyan po sila nag naghihingutuhan po. Ayan po. Naghihingutuhan po sila. Ang aming misyon, ang Barangay Sibuyao ay magsasagawa ng mga angkop na serbisyong panlipunan upang maitaguyod ang mga programang panturismo at pangkabuhayan, magpapatayo ng matatag na infrastruktura, mag- magbibigay ng mekanismong pang-agrikultura at magpapatupad ng mga pulisyang pangkalikasan para sa kapakinabangan ng lahat ng mamamayan at maayos na paglilingkod sa barangay. Ito naman ang misyon namin sa taong twenty forty, ang Barangay Sibuyao ay isang komunidad na kilala bilang sentro ng turismo at pangunahing producer ng iba't ibang produktong agrikultural. Mga mamamayang may takot sa Diyos at pagmamahal sa bayan, may sustainableng kabuhayan at sapat na pasilidad, may mataas na pasilidad, may mataas na kalidad. Ano to? Mali, sorry. May mataas na kalidad na serbisyong panlipunan at pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng matino at mahusay at maaasahang paglilingkod. Yan po ang aasahan nyo na sa amin, mga kabarangay, at syempre, mga <laughs> ano rin, mga kap viewers. Kap viewers, good afternoon. Dito kami sa tanghalin tapat. Andito kami sa harap ng Kapitolyo. At uh, atin nga kami ng awardee ng uh, D I L G para sa S G L G B. Uh, Seal of Good Local Governance ng uh, Barangay Sibuyao. Ito yung aming uh, effort ng aking mga kasangguni, mga kasama sa barangay sa pagpapatupad ng mga gawain pambarangay, pondo na nilalagay sa mga proyekto ng para sa kaunlaran ng barangay natin. At kasama ko po si Kagawad Sito, ayan, pormang-porma. Pupunta kami dyan sa sa Rojas Event Place mamayang alauna. Yun nga ka-viewers, bago kami umakyat mamayang alauna, kumain muna kami dun sa ito, sa Pork Nook. Diyan ang kainan sa harap ito ng Kapitolyo. Siyempre ka-viewers, ayan ang sapatos ko yun, porma niyan. Kasama namin ang buwangan. Isa na naman ang award sa Lupon. Yan ka-viewers ko si Kagawad Iki Grimaldo. <laughs> Naginig tayo para mukha ka Mormons.
Eh, para murmus to.
Eh, pangkasalan iyo sa iyo. Kagawad uh, Iki Grimaldo ng Barangay Buangan. Ito ay sa Lupon naman yung award nila. Sa Rojas Hotel kami. Diyan, diyan yung event. Mamaya, abangan niyo mga ka-viewers.
Kap viewers, dahil uh, mag-aalauna na nga, punta na kami sa Rojas Events Place. Lipat na Rojas Events Place. Ito yung venue niya. Hindi yung motor sa rin taas po. Ito yung kanyang uh, lugar. Pasok. Kasabay kami. At ang kagawad ng Barangay Buwangan. Pasok po kayo. Ano pong barangay yung ma'am?
Bangbang po.
Bangbang. Ah. Ano po kawad sa Lupon din kayo? S G L G B. Oh, pare kita. Dapat sa taas. Akit na po ang taas para tanggapin yung
Malamig-lamig kita rin.
Dapat nakanitay ka.
papagkamalang Mormons.
Ay, tingnan mo, totoo. Biglang lagi mo.
Ikaw ay groom ka ngayon. And then, third floor pala to. Medyo mataas yung tayo niya.
Dili ka ba?
Hindi dyan. Ito sa Rojas Events Place. Ayan. Good morning po. Wow. Lamig. Ito yung lugar. Ka-viewers, ito yung venue nung uh, sa awarding namin. Provincial Awarding Ceremony. At kasama na ho namin dito si Sir, uh, uh, Sir Matining, Matining yung naging uh, M L G O namin last year sa bayan ng Torrijos. Pupunta natin mamaya. Ito yung venue. Kasama namin yung Kagawad, si Kagawad Iki. D L G po. Pwede. Mm. Yan po yung nag-mentor po namin sa bayan ng Torrijos dati. Sir Matining. Pogi-pogi yan.
Pagbati po sa lahat ng mga viewers ni Kap Reden.
Siya po nag <laughs> siya nagabay sa amin para mag, uh, magkaroon ng award dito sa uh, S G L G B. Binata pa po yan. Ka-viewers, nagkakarami-rami na kami dito. Ayan ang mga dumalo sa uh, honors award, award sa D I L G.
Welcome to the D I L G Marinduque Honors.
Honoring outstanding personnel and notable
Abangan nyo mamaya.
Isa nga Kap viewers sa requirement nga ng uh, pag, pagkakaroon ng award sa S L G, S G L G B or, or Seal of Good Local Governance ay yung siyempre yung pagpapa, kung paano mo i-implement o pagpapa ng mga gawain. Kung paano i-implement yung mga gawain pambarangay na pinlano mo nung nakalipas na mga taon. Kasi kailangan ay kailangan ay one hundred percent na nagagawa mo yung kung ano yung naplano mo dun sa iyong uh, uh, E I P, uh, Annual Investment Plan ng barangay, para maipatupad ito ng maayos, ma-implement yung mga programs, projects, and activities na nakaplano dun. Yun ang dapat isa sa requirements. Then yung mga papel ay isusunod na lang yan. Pero dapat laging may dokumentado, dokumentado lagi yung iyong mga ginagawa sa barangay. Through geotag na ngayon kasi medyo high-tech na, then kailangan ay updated lagi. At uh, nakikita talaga ng mga kabarangay mo na yung effort mo, na effort ng barangay na makagawa ng mga proyekto na maging kapaki-pakinabang yung aktibidad na ginagawa sa barangay na malaking na makakatulong talaga sa constituents, sa kaunlaran ng barangay ng kagaya namin dito sa Sibuyao. Yun yung aming ginagawa. Sir, uh, last twenty twenty-three, si Ma'am Lani muna nung ang naging humawak sa amin, si Ma'am Lani Mascareñas sa ang aming L G, M L G O O, M L G O O, at pumalit si Sir uh, Eric Matining noong June at si Ma'am Lani ay nag-retire na hanggang December. At isa nga kami sa napili na uh, ang Sibuyao doon sa may, may kapasidad na pwedeng ilaban sa Seal of Good Local Governance. Bagamat kami nagkulang nga, kahit nagkulang ng konti dahil hindi kami nakabot sa regional, ay ito naman ay malaking karangalan na rin dahil isa lang kami, isa sa buong Torrijos, kami yung nakuha na nakakapagpatupad ng ganitong gawain na na-awardan kami ng Seal of Good Local Governance dito sa bayan ng Torrijos. Ngayon ay twenty twenty-three, Sir Eric, ngayon ay pasalamat kay Sir Eric Matining na sa pag-handle at siyempre si Ma'am Lani na mahabang uh, nag, uh, nag-mentor sa amin sa, sa kung paano uh, gawin yung mga papel, datos o mga proyekto pambarangay dito sa uh, amin as punong barangay, mga kagawad, kung paano patatakbuhin ang itong ating <laughs> munting unit sa ito kung tawagin ay barangay. Ngayon ay tapos na si Sir Eric at ngayong twenty June, January ay pumasok naman si Sir Ivan Garniel na Malaking karangalan din ho sa amin kasi siya yung uh, isa sa award dito sa kanyang hinawakan na pambayan pa yung kanyang Seal of Good Local Governance sa bayan ng San Fernando sa Romblon, and awarded sa mga lupon yung kanyang mga barabarangay na hawak doon. Kaya kami naman ay um, ngayon siya yung aming uh, M L G O at kung ano yung iutos sa amin o ipagawa na kailangan papel o at tuloy-tuloy lang ipatupad yung mga gawain pambarangay, yun yung aming ginagawa ngayon. Kaya si Sir Evans, salamat na siya yung na-assign dito sa amin sa Torrijos at siya na may tubong buwak na sariling amin din, at siya naman yung uh, pinakang mentor din namin. Kumbaga siya yung uh, kaagapay namin para makuha din naman yung aming uh, pang-regional. At uh, siyempre ba, bilang punong barangay, habang natagal naman tayo, natututunan din naman natin yung mga gawain pambarangay kung paano talaga isagawa, kung ano yung sinumpaan tungkol natin dito sa ating sinumpaan tungkulin bilang isang punong barangay, kung paano mapasusunod din yung, yung mga sanggunian at mga volunteers at yung nasasakupan sa isang maayos na pamamaraan. Yun. Kaya Sir Evan, well, Garnier, welcome sa amin dito sa Torrijos, at kung ano man ang plano o uh, kailangan ng D I L G na mga requirements, dokumento at kailangan ipatupad sa barangay ay kami ay susunod ayon sa batas na pinapatupad natin dito sa bansang Pilipinas. Yun lang mga ka-viewers. Ingat kayo lagi. I love you all. Salute. Bye-bye.